Magandang umaga, mga palangga ko. Ayan, sa mga oras na ito ng alas 6 ng umaga, tayo ay maglakad-lakad sa dalampasigan. At ayan tayo, nakababa tayo, guys. Tara, baba tayo dahil low tide. At ayan po ang aming umaga sa mga oras na ito. Yan. Natatabunan si Haring Araw. Dahil medyo makulimlim na naman po ang umaga natin. Pero okay lang, mawawala yan mamaya. So yun, ang umagang kay lamig ng hangin. Ang umagang kay payapa, kay tahimik ng kapaligiran. Ayan, oh, di ba? Tingnan sa bundok. <laughs> Talagang makulimlim ang kaulapan. At ayan naman ang mga bangka. Nakatambay na dahil galing na yan sa laot kagabi. Mga puyat ang <laughs> mga nag-operate. So yan. Di ba? Kaya ang dami na naman naglalako ng isda dahil nakapanagat na naman sila kagabi. So yun, tara na. Tuloy lang tayo sa ating paglalakad. Medyo dahan-dahan lang tayo gawa ng medyo madulas ang mga bato dahil may mga lumot. Yun, pwede tayo doon kumuha ng lato sa may lapyahan, sa may barawang. Kaya lang, dapat may mag-video sa akin. <laughs> Kasi baka mabitiwan ko yung phone ko. Oo, mabibitiwan ko. Kailangan kasi dalawang kamay ang ipapangkuha mo. Hindi yan pwede isa-isa lang kamay. <laughs> So, yun guys. <laughs> Tara na. At magkape tayo pagkatapos dito. Ayan, babad muna natin ang ating paa sa dagat. At magpaaraw tayo sandali pag lumabas si Haring Araw. <laughs> Ayan po. O, natatabunan talaga si Haring Araw ng ulap galing sa bundok. So, yan. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ayan. Sarap mag-walking mamaya doon. Mamayang hapon doon sa Lantawan kung hindi umulan. Ayan.
Tara na mga palangga ko dyan. Shout out, shout out po sa mga nagmamahal sa akin na mga palangga ko dyan. Shout out. <laughs> So ayan. Ayun, dito na tayo sa may lapyahan malapit. Ayun po. So yun guys, dito na tayo sa Lapyahan and shout out sa akin number one commentators, Ma'am Flor Avina. Ayan, shout out po sa iyo. And Ma'am Merlinda Celeste. Shout out din sa aking magandang kaibigan sa social media, my co-admin, Ma'am Lady Limos. Tara na tayo na maglakad-lakad dito sa Dalampasigan. And Ma'am Marian Carion, shout out. And Vichy Colette, Ma'am Marilyn Gutierrez, ayan, Sir GM, Ma'am Dionisia Mendoza Aganon, shout out. So ayun po, ang ganda lang pakinggan ng ingay ng alon sa Lapyahan. So muli mga palangga, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mamunting video sa Ramil Love Your L Love Love. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. See you sa next video. Bye for now. Yan.